Ito po ang aming bahay. Ito po ang aming kusina. Ito po ang aming C R. Ito po ang aming inidoro. <laughs> Ito po ang aming bahay. Naglaban na po. Ugod po. Ang aming living room. Ito po ang aking lola. Ito po ang aking tito. Ito po ang aming taas. Ito ang aking papa. Ito po ang aming kwarto. Oh, walang tao dyan, oh. Tignan niyo po.
Sabihin, sabihin mo na ano, gamit.
Ha? Ito po ang cabinet ng aking lola. Ito po ang cabinet ng aking ate. Ito po ang cabinet namin lahat. Ito po ang kwarto ng aking kuya. Ito po ang T V namin pero nasa kanya. Ito po ang laptop niya pero sira na. Ito po ang speaker. Ito po ang speaker. Ito po ang cabinet niya. Tapos ito po ang saucepan niya. Tapos ito po higaan niya. Tapos ito po mga unan niya. Ito po niya. Tapos ito remote namin. Tapos ito ilaw niya. Ito po ang aming bahay. Nakita niyo naman po na maayos at simple lang. Thank you for watching!